Good morning, mga kauna! Guys, today is June twelve. Happy Independence Day, everyone! Kasi sa araw na ito, pag-uusapan natin yung isa sa pinaka-exciting event ng company natin. You know what? For the past six years, ang dami ng ginawang milyonaryo ng Uno sa four ways to earn natin. Tama? Ang malupit, ten ways to earn na tayo, grabe! Okay. I-welcome na natin siya! Okay lang ba? Okay. Ang malupit yung speaker natin, of course, nutritionist by profession, graduate po ng Japan Health Research Institute, and at the same time, the official nutritionist of our company, Millionaires Club. Para sa kanya, isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! Tayo tayo lahat! Milyon-milyon palakpak! Para kay Upline! Jericho Mendoza! Ay, grabe!
Grabe! Dami! Ang dami nyo. Tignan nyo yung paligid nyo. Hindi mahulog ang karayom ang ating uh, crowd ngayon. Sobrang grabe. Excited ba kayo? Okay. Okay. Simulan na natin. Good morning! Iba't iba hong dahilan ng pagkakaimbita sa inyo rito. Ha? Sa mga first-timer, just have an open mind. Listen very, very carefully. Kasi wala naman ho tayong pag-uusapan ditong makakasama sa'yo. Lahat ho ng pag-uusapan ho natin dito ay mga bagay na pwedeng makapagpabago ng takbo ng buhay mo. Mga bagay ho na pwede ho natin pagkuhanan ng magagandang bagay para magkaroon ho tayo ng magandang takbo ng buhay. Okay? At ang pag-uusapan ho natin dito, walang iba kundi alin? Unlimited network of opportunity. Tatlong bagay, paano ba kumita? Paano ba magbago buhay? Paano ba maging malusog ang ating mga katawan? So yan ho yung ilan sa mga pangunahin na ating uh, pinibigyan tuon o pansin. At ngayong araw na to, may ipakikita ho ako sa inyo, may ipakikita kami sa inyo na isang way or avenue na kung saan meron ka o pwede kang magkaroon ng unlimited income. Ha? Yun yun. Ang tanong, paano ba sumali sa Uno? Ha? Yun ang tanong. Paano ba ako makakasali dyan? Paano ba ako magiging part ng Uno? Kasi ang ganda ng sistema. Paano ba? Gusto nyo bang pag-usapan yon? Ha? Paano ba maging distributor? Bago ka maging distributor, eto siya, kailangan mong mag-avail nung tinatawag natin na ano, ha? Na product pack.
Product pack. Bakit? Maganda ba yung produkto? Alam nyo, the lifeblood of our business is our product. Kaya pag join mo dito, ang unang-unang magkakaroon ka, magkakaroon ka ng produkto. Okay? At ang pinag-uusapan ho natin, negosyo. Para maging distributor ka, kailangan mag-avail ka ng product pack. Ano ba ang laman ng product pack? Okay, una, pag sumali ka, naka-insured ka kagad. Halimbawa, lumabas ako dyan. Nasagasaan ako. Namatay ako. Yung misis ko, makakatanggap ng one hundred twenty thousand. Mahalaga ba o napakahalaga? Pangalawa, ano ba laman ng product pack? Meron ho kayong thirty hanggang fifty percent discount sa lahat ng produktong nakita ninyo. Ha? Pag naging distributor ka, may discount ka na. Okay? Pangatlo, ito yung exciting part. Kapag ikaw ay distributor na, negosyo to. Involved ka na sa negosyo. At pwede mong gawin yung negosyo international. Ha? Yan ang mahalaga. Pwede kang magnegosyo international. Pwede kang mag-invite sa lahat ng lugar na meron kang kilala. Ito yung negosyo na pagsali mo, ang tawag sa'yo, international businessman ka agad. Okay? Magkakaroon ka ng sarili mong account at I D number. Magkakaroon ka ng access sa website ng Uno dahil meron ka ng I D number at makakapagnegosyo ka na kung saan mong lugar gusto. Oh, are you with me? Okay. Pang-apat, okay? Meron tong tinatawag na business opportunity. Okay? Na pwede kang kumita ng four hundred fifty thousand every month. Dati yun! Dati yun! Ha? Dati! Ngayon! Ngayon, magkano na? Hindi na ho pwedeng computein dahil ang income dito is unlimited. Ha? Hanggat gusto mong kumita, pwede. Dati. Sa four hundred fifty thousand, halos six hundred po ang naging milyonaryo sa loob ng anim na taon. Sa loob ng anim na taon, ang dami ng mayamang estudyante, ang daming yumaman sa Uno. Nakaproduce kami ng sobrang dami at nag-number one kami sa buong Pilipinas. Hindi pa dyan natatapos. Number five, ha? Dahil product pack, may products yan. Tama? Eh, product pack nga eh. Okay? Mamimili ka ng produkto kung anong gusto mo. Halimbawa, napili mo grapeseed. Ang product pack ng grapeseed, may laman pong anim na box na nagkakahalaga po ng six hundred pesos ang isa. Ito po, kung i-multiply mo sa six boxes, ang halaga po ng produkto na yan ay three thousand six hundred. Plus, may laman po ito na gift certificate na pwede mo pa rin ipambili ng produkto na nagkakahalaga po na two thousand five hundred.
three six plus two five, that's six thousand one hundred worth of product. Okay? Plus ito. Yan po lahat ang laman ng product pack. Ha? Ito lahat po ang laman ng product pack. Okay. Magkano product pack? seven thousand three hundred. Malaking pera yan, inaamin ko. Kanya lang ang point ko. Pero kung ito naman ang kapalit, sulit ba? Sulit. Saan ka nakakita ng negosyo na hindi ka pa nagsisimula, bawi ka na halos. Hindi ka pa nagsisimula, nabawi mo na lahat ng mga bagay na dapat mong makuha. Sa produkto pa lang, sulit ka na eh. At the same time, sa unlimited income na pwede mong ma-avail, meron kang lifetime discount, at the same time, may insurance ka. Sa halagang seven three. Alam niyo kung magninegosyo ka, at kung may seven three ka, ano bang negosyo pwede dyan? Okay? Pag meron ka na niyan, pwede ka nang magsimulang magnegosyo. Okay? Ang tanong, paano kumita? Ha? Gusto niyo bang malaman kung paano? Okay, there are ten ways to earn. Una, yan. Heto na. Heto na, una. Okay. Siyempre, yung pwede kang mag-retail. Okay? Pwede mong gawin yung retailing. Yan yung classic. Sabi nga, from thirty to fifty percent, pwede kang kumita from thirty hanggang fifty percent sa lahat ng line ng product na meron tayo. Okay? Pangalawa, meron tayong tinatawag na direct referral bonus. O yung tinatawag nating uh, direct referral bonus o direct sponsoring bonus yan. Pag ito, ginagawa mo every time na nag-i-invite ka, may matatanggap kang one thousand two hundred fifty. Every time na nag-i-invite ka, na nag-i-invest o nagpe-pay in ng seven three, may natatanggap kang one two fifty. Nahahati po yan sa dalawa. five hundred worth of cash and seven hundred fifty worth of G C o gift certificate. Produkto rin para nagagamit mo yung produkto. Okay. Pangatlo, meron ho tayong tinatawag na matching bonus. Ito yung isang exciting part ng networking eh. Dito kasi makakabuild ka ng grupo talaga sa ayaw at sa gusto mo. At yung pag-build ng matching bonus, hindi ho ito mahirap. Madali lang ho ito. Ganito lang yan. Halimbawa, ikaw to. Ha? Gagawa ka ng organisasyon mo. Okay? Left and right. Sa mga taong iniimbita mo, gagawa ka lang ng structure. Makikita mo yan sa computer. Kapag nag-pay in ka, in-encode ka ng upline mo, makikita mo yung pangalan mo. Tapos yung organization mo, pupunuin mo ng tao. Una, dalawa. Tapos yung dalawa, mag-i-invite ng tigalawa. Okay? Yung tiga-tigalawa nila, mag-i-invite ulit ng tiga-tigalawa yan. So, dalawa-dalawa lang. Okay? Ang tawag sa mangyayari sa'yo dito, matching bonus. Okay, tignan nyo to. Left and right. Sabihin nyo nga, left and right. Okay. Yung unang left, yung unang right, babayaran ka ng company, five hundred pesos.
Sige, tuloy. Yung pangalawa, another five hundred. Yung pangatlo, five hundred ulit. Sa madaling salita, yung una hanggang limang left and right mo, babayaran ka ng tigpa five hundred pesos. Malinaw po ba? So ganito, every time pala nag-i-invite ka, pag nag-pay in sila, either sa left or sa right mo ilalagay. Pag nakakabuo ka ng pairing, yung unang limang pair, five hundred. five hundred, five hundred, five hundred, five hundred, five hundred. Yung panglima, hindi cash, product yon. Malinaw ba tayo doon? Okay. Eh, paano yung pang-anim? Yung ika-anim hanggang ika-sampu, hindi na five hundred. one thousand pesos na po ang matatanggap ninyo. Okay? The more na lumalaki, the more na dumadami, the more na dumadami yung tao sa ilalim mo, mas may tendency dumami yung income mo. At the same time, pinalalaki pa ng uno yung income from five hundred to one thousand. six to ten. Okay? Paano pag lumaki ng lumaki yan? Okay? Left and right. Okay? Yung panglabing isa until infinity. Ha? Panglabing isang left, panglabing isang right. Hindi na ho one thousand. one thousand five hundred na isa. Ha? At ito po ang isa sa pinakamalaking pinanggagalingan ng income. Dito po sa pamamagitan ng matching bonus, ito ho yung may kakayahang mag-produce ng four hundred fifty thousand isang buwan. Yung detalye ho niyan, magandang malaman mo dun sa taong nag-invite sa'yo para makita mo kung paano siya nagwo-work. Okay? Ang tawag dyan, matching bonus, na may kakayahang mag-produce ng four hundred fifty thousand buwan-buwan na income. Okay? Malinaw po ba? Okay. Pang-apat, uni-level. Ano naman yung uni-level? Okay, tignan nyo to. This is you. Pag ba nagkakaroon ka ng organisasyon, listen to me, first timer, listen very carefully. Pag nagkakaroon ka ng organization, may tendency bang may gumamit ng produkto dyan? May tendency bang may mag-retail ng produkto dyan? Isa lang bagay ang gusto kong sabihin, may product circulation yan. Okay? Magmula first level up to tenth level, okay? First level up to tenth level, sa lahat ng gumamit, sa lahat ng nagbenta ng produktos under your name, makaka-enjoy ka ng twenty-eight percent na tinatawag ho nating unilevel bonus, okay? Bonus yan. Halimbawa, nakabenta ng, uh, ng, uh, ng worth one million yung buong grupo mo, okay? Meron tinatawag na unilevel, twenty-eight percent dun sa tinatawag nating group sales. Pakisabi nga, group sales!
So, may twenty-eight percent ka. Okay? Yan ho yung apat, yung unang apat na sa loob ng anim na taon ay nakapag-produce ng sobrang daming milyonaryo. Okay? Ngayon, ano yung panglima? Ito na. Ha? Number five. Okay. Ang tawag dyan ay multi-level marketing. Okay. Ang multi-level marketing, sabi ko nga sa inyo kanina, this is the fastest distribution channel. Okay? Ito yung pinakamabilis na distribution channel kung saan ordinaryong tao kumikita ng milyon. Okay? Dito sa multi-level marketing, may posisyon. Okay? Ano ba posisyon mo? Ano ba tawag sa'yo pag nag-pay in ka? Ano tawag sa'yo? Okay. Yon ang unang posisyon. Distributor. Okay? Dito, meron tayong tinatawag na ladder to success. Walong hagdanan na pag ito ay inakyat mo, sisiguraduhin ko parang umaakyat ka sa pagiging milyonaryo mo. Okay. Unang posisyon, distributor. Ano ba yung requirement pag, para maging distributor? De, mag-pay in ka. Pag nag-pay in ka, distributor ka na. Tama ba? De, halimbawa, nag-pay in ka. Distributor ka na. Every time na bumibili ka ng produkto, halimbawa, nagustuhan mo yung toothpaste, bumili ka. Bumili ka ng products. Every time na bumibili ka, may five percent ka. Ha? May five, may five percent ka na kaagad dun sa produktong binili mo. Tama? Okay. Isusulat ko yung mga pangalan ng posisyon. Ang pangalawa, ang tawag dyan, Marketing Associate. Okay? Pangatlo, Supervisor, Managing Director, or Supervisor. Okay? Pangatlo, Consultant. Okay? Pang-apat, Sapphire. Okay? Maintindihan niyo mabuti to. Panglima, Ruby. Okay? Pang-anim, Emerald. Okay? Pangwalo, Diamond. Okay, ganito yan. Okay. Upline distributor na ako. Okay? Paano ba mag-marketing associate? Ano ba ang mga benefits ko? Okay? Ganito. Pag distributor ka, plain distributor ka, nai-enjoy mo to. Tama ba? Nai-enjoy mo to. Pero pwede mong i-promote ang sarili mo. Halimbawa, sumali ka ngayon. Sumali ka ngayon, ha? Ha? Pagsali mo, mag-i-invite ka eh. Tama ba? Okay. Pag ikaw to, nag-invite ka ng dalawa, nag-join sa'yo, marketing associate ka na.
Tama ba? Tama? Okay, eto. Pag marketing associate ka na, ten percent ka na. Oh, listen, listen, listen. ten minus five. Sa lahat ng downline mong distributor, pag bumibili sila, may five percent ka. Okay? Ito matindi. Pag ikaw naman ang bumili, ten percent ka. Okay, halimbawa, listen to me, listen to me. This is very, very important. Unang buwan, nag-invite ka ng dalawa, pinasali mo. Pangalawang buwan, ginawa mo silang tatlo. Naging tatlo. Okay, naging tatlo. Supervisor ka na. Tama! Hindi ka na ten percent. fifteen percent ka na. Yan ang tinatawag na multi-level marketing. Higher minus lower. fifteen minus ten. fifteen minus five. Sa lahat ng distributor mo na downline, may ten percent ka. Sa lahat ng marketing associate mo, may five percent ka. Payaman, hindi? Okay, next. Consultant. Paano mag-consultant? Ha? Gawin mo lang lima, yung direct downline mo, twenty percent ka na. At kapag consultant ka na, eto yung malupit. Ang tawag dun sa higher minus lower, fifteen minus twenty minus fifteen, twenty minus ten, twenty minus five, lahat ng sagot, ang tawag dun, multi-level. Are you with me? Pag consultant ka na, eto matindi. Ang tawag dun, direct unilevel bonus. Okay, number six. Pagka ikaw ay consultant na, nai-enjoy mo na yung tinatawag na direct unilevel bonus. Ano yun? Okay. Hindi ba meron tayong pinag-usapan na unilevel? Yung downline mo ba, chumecheque ng unilevel? Pagka ikaw ay consultant na, sa lahat ng direct downline mo, may ten percent ka sa unilevel check nila. Hindi natatapos sa ten percent yan. Pag ikaw ay nag-sapphire, sapphire, ha? Paano mag-sapphire? This is you. Mag-develop ka lang ng dalawang consultant. Consultant sa kaliwa, consultant sa kanan. Hindi ka na twenty percent.
thirty percent ka na. thirty minus twenty. ten percent ka sa lahat ng downline mong consultant. thirty minus fifteen. fifteen percent ka sa lahat ng supervisor mo. thirty minus ten. twenty percent ka. thirty minus five. Eto matindi. Mas marami ba yung distributor? Pag marami kang distributor, mas malaki income mo. O, eto pa, eto pa. Meron pa ba? O, meron pa. Pag sapphire ka na, hindi ka na ten percent sa direct downline mo sa unilevel. twenty percent ka na. Ang tawag dun sa ten and twenty, direct unilevel bonus. Malinaw ba? Okay. Eh, upline, ano yung pangpito? Kasi sabi mo, sampo. Okay. Ang tawag sa pampito, direct matching bonus. Ano naman po yung direct matching bonus? Yan ay nagsisimula kapag ikaw ay ruby na. Okay? Kapag ikaw ay ruby, hindi ka na thirty percent. Ano ka na? thirty-five percent ka na. Okay, tignan nyo to ha. Lahat ng under you, merong corresponding points ka. thirty-five minus thirty, thirty-five minus twenty, o, so on and so forth. Okay? Upline, paano ba mag-ruby? Gusto ko yan. Ganun din. Minimum of what? Minimum of two consultant lang din. Meron lang siyang requirement na sales. one point five million na group sales. Pag sinabing group sales, lahat ng tao mo yon. Group sales. Are you with me? Okay. Ruby ka na. Ito, malupit pag ruby. Ha? Ia-apply na sa'yo yung direct matching bonus. Ano yung direct matching bonus? Okay. Sa lahat ng direct downline mo, sa lahat ng direct mo, sa lahat ng personal na in-invite mo, pagka nag-pairing sila, meron kang five percent sa lahat ng pairing ng downline mo, kahit strong leg pa yan. Listen to me. Left and right. Nagpe-pairing. Eh, direct ko, direct ko. Okay? Sa lahat ng pairing nila, may five percent ako. Ang tawag doon, direct matching bonus. Listen to me. Nagdi-direct unilevel ka na, nagdi-direct matching bonus ka pa.
Okay. Emerald. Emerald. Paano mag-emerald? Okay? Pag emerald ka na, forty percent ka na. So sa lahat ng minus dyan, meron ka forty minus thirty-five, forty minus thirty, yung sagot, income mo yon. At kapag emerald ka na, simple lang. I-maintain mo lang ulit yung dalawang consultant plus three million worth of group sales. Okay, emerald ka na. At kapag emerald ka na, hindi ka na five percent. Ha? seven percent ka na sa lahat ng pairing bonus ng direct downline mo. Palakpakan nyo! seven percent from five to seven. Are you with me? Ha? Okay. Paano na pag diamond ka? Okay? Pag diamond ka, forty-five percent ka na. Okay? Ang minimum requirement, ganun pa rin. Maintain mo lang yung dalawang consultant with six million worth of sales ng buong organization mo. Halimbawa, may isang libo, may dalawang libo kang tao. Pag diamond ka na, more or less, dalawang libo, tatlong libo na tao mo niyan. Yung six million worth of sales, simpleng-simple na lang yon. Pag diamond ka na, hindi ka na seven percent. Ha? ten percent ka na sa lahat, sa lahat ng direct downline mo kapag nag-pairing sila. Okay. Yon yung income na mai-enjoy mo kapag ikaw ay diamond. Listen to me. Nagsimula yan sa five, naging seven, naging ten. Okay? So, bukod dun sa four ways to earn, binigyan ka pa ng mga additional na ganito. Are you with me? Okay. So, lumalaki ka sa ayaw at sa gusto mo. Ano yung pangwalo? Okay? Yung pangwalo, ang tawag dyan, super matching bonus. Okay. Ganito yung super matching bonus. Dito kasi sa ating marketing plan, meron tayong tinatawag na maximum income every day. Okay? Maximum, ha? Maximum. Ano yon? Sa, sa matching bonus, ang pwede mo lang kitain dyan, fifteen thousand pesos per day o four hundred fifty thousand isang buwan. Okay? Kapag ikaw, ha, take note, kapag ikaw ay emerald na, hindi po four hundred fifty thousand ang maximum income mo. Ang maximum income mo per day is five hundred forty thousand isang buwan.
Okay? five hundred forty thousand isang buwan o twelve pairs per day. Okay? Ang tawag ho doon ay super matching bonus. Paano naman pag diamond ka, ina-apply din sa'yo yung super matching bonus. Hindi ka na five hundred forty thousand isang buwan. Ano ka na? six hundred thirty thousand ka na every month, maximum income mo. Saan? Sa matching bonus mo. Hindi na six hundred thirty. fourteen pairs ka na per day. Pinapalakpakan ho yan. Pangwalo pa lang yon. Eh, may pangsyam pa. Pangsyam! Ang tawag dito, generation bonus. Ano yung generational bonus? Okay, eto siya. Okay? Halimbawa, parehas kayong nag-sapphire. This is you. Sapphire ka. Eh, may downline ka. Nag-sapphire din. Ilang percent ka ba pag sapphire? thirty percent. Eh, may downline ka, nag-sapphire din. Ilan din siya? thirty. thirty minus thirty. So, dapat pala pigilan mong ma-promote yung tao mo para hindi ka ma, ma, hindi kasi ganun yon. Ha? Sa uno, sira ang calculator. thirty minus thirty, hindi zero. three percent. Pinapalakpakan yan. Take note. Kahit mapantayan ka pala ng tao mo, hindi ka masisiro. Bibigyan ka pa rin ng three percent sa buong organization niya. Kung yan ay nagsasampung milyon na sales, three percent ka. Saan? Grabe to sa group sales na pag kinumpute ng uno yan, three percent. Eh, meron pa ulit nag-sapphire sa ilalim. Another three percent ka ulit doon. Eh, may nag-sapphire ulit sa ilalim. May four percent ka pa doon. Eh, may nag-sapphire ulit sa ilalim. five percent ka doon. Meron ulit sa ilalim. May six percent ka. one, two, three, four, five. Hanggang fifth generation, habang lumalalim, lumalaki income mo. Pinapalakpakan yan. Eh, yung pang-sampo, ano yon? Ha? Ang tawag dito ay profit sharing. Okay. Ano yung profit sharing? Nagsisimula yan kapag ikaw ay nag-sapphire na. Kailangan mag-sapphire ka para makasama ka. Ganito yan eh. Okay. Assuming in one year time, ang binenta ng uno na produkto, buong mundo, nasa isang bilyon. Halimbawa, isang bilyon.
Ang gagawin ng uno, yung three percent ng one billion, kukuhanin yon. Magkano ito three percent? thirty million. thirty million, kukuhanin kasi yun yung three percent. Ngayon, yung thirty million na yan, yan ang paghahati-hatian ng mga distributor na nag-qualify ng profit sharing. Ha? Malinaw ba? Napakalinaw po nito so for your information, mga kasama. Sa mga first-timer, lagi niyong tandaan. Marahil yung iba may mga tanong pa, marahil yung iba may mga, may mga clarification pa sa isip. Alam niyo, sa totoo lang, lahat ng bagay pinag-aaralan. Okay? Sa ngayon, ito ho yung ipinakita namin sa inyo kung papaano na-depreciate yung tinatawag nating ten ways to earn. At least nakita nyo kung ano ba ang pagkakaiba ng bawat isa. Okay? Ngayon, simple lang naman. Lahat pong ito ay magmamaterialize pag trinabaho natin. Okay? Yung resultang gusto mo, walang ibang gagawa niyan kundi ikaw. Palagi niyong tandaan, ikaw ang may hawak ng kalayaan mo. Ikaw mismo ang magpapalaya sa'yo sa kahirapan. Sabi ko nga, mura lang ang piyansa para lumaya ka, seven three lang. Okay? Huwag sanang maging hadlang, ha? Huwag sanang maging hadlang yung seven three. Maging hagdan sana siya. At sana pag-aralan yung mabuti, aralin, unawain, at grabe, trabahuhin. At wala ho, walang dahilan para hindi ho tayo umasenso pare-pareho. Palakpakan ho natin yung ten ways to earn.